Pare, paano ba naman sabi ni Gary? Ano? Sabi niya, ano to kanya-kanya? Sabi sa akin, pare.
George! Ay, ano, may punta mo tayo. Ayun, kakatapos lang po yung aming meet and greet with our acting regional director, Police Major General Sidney S. Hernia. At syempre, grabe si Sir Pareño ng libre ng Jollibee. Oh.
Saktong-sakto, uwi na yung mga...
Saktong-sakto. Dito kami ngayon sa Jollibee at magme-merienda lang kami. Sponsor dyan ni Sir Pareño, guys. Yan, oh. Napakabisa. Isang sabi mo lang, okay agad.
Ha? Oh. Diyan, diyan, diyan.
Hindi ko pa kasi sinasabi, di ba? Ang sagot na niya.
Okay na ako.
Advance. Oo.
Next, next, next.
Di ba advance? Yan. Si Kuya Parak.
Ang sarap ng libre talaga ni Pareño T V.
Oo. Sasabihin ko pa lang, naramdaman niya na.
Oo, hindi mo na kailangan magdalaw magdalawang salita.
<laughs>
Pare, pare, paano ba naman sabi ni Gary? Ano? Sabi niya, ano to kanya-kanya? Sabi sa akin, pare. Ano to kanya-kanya? Sabi nakatingin dito.
Parang ano ka, obligado ka talaga eh, no?
Obligado. Siyempre, two million yan.
Para, parang yung tanong, compliance talaga yung tanong.
two million.
<laughs> Nauna, nauna pa kunyari, no? Nauna pa kunyari.
Oo, oh, ako na una eh.
Naging ka na?
So yun guys, enjoy lang kami at dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Ligtas ka.
Ayun. So, congrats natin, Sir Pareño, once again sa kanyang two million followers.
Ay, two million na!
two million, syempre.
Sheesh!
Ang sarap ng libre.
Sarap. Thank you, sir.
<laughs> Ayan. Si Sergeant George, kasama natin, tsaka si Positive.
Kadamay, kadamay kami sa libre, positive.
Thank you, thank you.
<laughs> Positive! So, ganun din kami kasaya pag nagsama-sama kami.
Ba't yung lamig yung hotdog ng Jollibee?
Pare, yan pa ba in order mo? Yan?
Ah, yan ba yan? Kasama ba yan?
Yan? Yan, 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 yan.
Asan na yun? Asan na yun?
Ay,
Ay, hindi. Hindi yata. Hindi yata. Iba-ibang unit kami, iba-ibang district, pero pag nagsama-sama kami, talaga namang sinusulit po namin yung pagkakataon. Di ba?
Sir, may balita sa wheelchair mo.
Uy! Ha? Kuya, ano, dyan ka pala? <laughs> Andiyan ka pala. <laughs> Hindi ka, hindi ka nakikita.
Sa wheelchair mo.
So yun guys, uh, yun. Thank you sa walang sawang suporta sa lahat po ng inyong P N P content creator. Asahan niyo po na magsisilbi kami ng maayos, may takot sa Diyos at may pagmamahal at malasakit sa ating mga kababayan. So yun lang. Kailangan namin ng inyong suporta at, uh, ano, at uh, panalangin para po sa amin. Sa aming pagsisilbi sa ating bayan at sa ating mamamayan. Siyempre. Ayan.